Walang hiya ka!
Ilang beses ko sinabi sa'yo, ayoko na pakita ang pagmumukha ng nanay mo dito sa pamamahay ko!
Nanay ko ang pinag-uusapan natin!
Wala akong pakialam. Pumili ka na. Yung nanay mo o ako.
Naiintindihan mo ba ang sinasabi mo?
Wala na akong pakialam!
Pinapipili mo ako!
Oo! Buhay na kasama ako! O buhay na kasama yung nanay mo! At kung pipiliin mo ang nanay mo, Marites! Umayos ka!
Hanapin niyo ang aking anak. Ibalik niyo sa akin siya ng buhay!
Wala na sa buhay natin si Ramon. Wala na namang magiging hadlang sa pagpapakasal ko kay Catherine. Mag-inom tayo magdamag!
Tol! Yung mga polis!
I-U-turn nyo! Sir! May umiwas sa checkpoint! Nag-U-turn!
Malamang sila na yun! Charlie! Charlie! This is Alpha! Nag-U-turn yung mga suspect papunta sa location nyo! Harangin nyo!
Man, let's move! Move! Move!
Tanggol! Magsusukol tayo!
Kanan!